Tingnan nyo, oh, mas maaliwalas yung ano dito. Mga kable ng kuryente. Ito. Yung mga kable, oh. Mas organized tingnan. Dito rin, wala masyadong kable. Tingnan nyo po. Ayan. Okay, so tayo naman ngayon ay mag-update dito sa Escolta Street, dito sa Maynila. Ngayon, nandito tayo sa Arco, dito sa may Binondo, no? Pagbaba ng Jones Bridge. Ayan lang po ang Jones Bridge. So, babaybay natin itong kahabaan ng Escolta Street papunta doon po sa may gilid ng Santa Cruz Church or yung B P I building siguro. So binabaybay na natin yung kahabaan ng Escolta Street dito sa Maynila. So yung kalsada both sides may mga nakapark na sasakyan. Ayan. Medyo mas mali-, mali-, maliwalas dito pag tumingala kayo sa taas. Wala masyadong kable. Ayan, o, tingnan nyo. Medyo mas maliwalas yung mga kable dito. Ayan, tingnan nyo.
Tingnan nyo, oh, mas maaliwalas yung ano dito. Mga kable ng kuryente or telco. Tingnan nyo, oh. Di ba? Yung sidewalk. Ayan. Hmm. Linis din dito. Linis ng sidewalk. Tsaka kukonti yung mga kable, unlike doon sa may Binondo. Bale, ang tumbok natin yung simbahan ng Santa Cruz o yung gilid ng B P I building. Dito may mga basura na nagkalat. Pero tingnan nyo po, oh, luwag ng sidewalk. Tsaka maganda-ganda yung ano dito. Yung mga kable, oh. Mas organized tingnan. Dito rin, wala masyadong kable. Tingnan nyo po. Ayan. Malinis tingnan dito yung mga kable. Mukhang naayos na dito banda. Ayan na, natatanaw na natin yung Santa Cruz Church. Silip rin tayo dito sa Estero de la Reina. Yan siya.
In fairness, walang basura ah. Yan na yung Santa Cruz Church. Tapos yung B P I building dito na lumang-luma na sa Escolta. So tawid tayo papunta ng Carriedo. Dito na tayo, dito na sa bandang Carriedo, no? Plaza Fair. Ito yung favorite ni Miss July na lugar sa Maynila, Carriedo. Daanan natin yung mapanghing area dati dito sa Carriedo. Pero ngayon hindi na pumapanghi ha, dati yon. Ngayon kasi syempre napapaliguan na. Yan, MacArthur Bridge, paakyat. Tingnan nyo, oh, malinis na dito. Ito yung bago dumating ng Carriedo. Yan. Hindi na rin mapanghi. Di ba? Malinis na yung lugar na to at hindi na rin pumapanghi. Lagi ko nakikita to, oh, D Z R H. Operation Tulong dito lagi. Sa pwesto na to. Silip lang tayo sa grid sa Carriedo. Yan, isa sa non-negotiable streets dito sa Maynila. Yan. So ito yung ating Carriedo ngayong araw ng Miyerkules, July sixteen, twenty twenty-five. Sobrang luwag. Ang oras natin, one forty-nine ng hapon. Yan po, sobrang luwag.
Okay, so yan po muna muli ang ating update. Maraming salamat. God bless and ingat tayong lahat. Salamat po.